Nakatikim na ba kayo guys nito nakakalasong isda na butete? Ngayong araw guys, ipapakita ko sa inyo kung paano linisan at paano alisin ang mga nakakalason dito. At syempre guys, ipapakita ko na rin sa inyo kung paano ito lutuin. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami sa exotic nating lulutuin. Let's go! So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang natin dyan. So ngayong araw nga guys ay hindi muna natin gagamitin ang bangka nating si Mimo. Kasi nga guys, na-miss namin ni Dugong itong ginagamit naming bangka nung una pa lang guys, nung hindi pa kami masyadong kilala. Ito nga pala guys ay bangka ng tatay ko at ang tawag dito sa bangka na to dito sa lugar namin ay kabilyada kasi isa lang guys yung katig niya. Talagang pag nagkamali ka lang ng panimbang dito ay tataob ka. Na-miss rin kasi guys namin ni Dugong magsagwan kasi guys kadalasan pag doon tayo sumasakay sa bangka nating si Mimo ay may makina yun guys eh, kaya hindi tayo nakakaranas magsagwan doon. At mas nakaka-enjoy talaga guys mamasyal, lalong-lalo na pag disagwan lang kasi makikita mo yung mga view. So ayun na guys, what's up? Ngayong araw guys ay wala tayong adventure at ngayong araw guys ay may lulutuin lang tayong isang exotic foods o exotic na isda. At eto na siya guys. Surprise! Ito ang tinatawag na butiti o puffer fish. Ayan guys, parang medyo ano sila, ano, hawig ni Dugong guys. Ano. Pero joke lang, mas pogi si Dugong talaga palagi. So ito guys, samahan nyo ako at ituturo namin sa inyo kung paano lutuin itong sinasabi nilang nakakalason na isda. Nakakalason talaga to guys, talagang totoo yun. Pero dapat nasa maayos lang yung paglilinis natin para makain natin sila ng safe. Sa mga hindi po marunong maglinis nitong ganitong isda at di marunong magluto, huwag niyo po itong gagayahin. Ito guys, let's go!
Let's go!
Samahan niyo kami! <laughs> Let's go! So ayun na nga guys, ano, sisimulan na nga pala guys natin ang pagluluto at kung paano linisan itong mga isdang butite. Nako, sa English guys ay puffer fish. Sa ibang bansa naman guys, katulad ng Japan, ay talagang kinakain to, pero kailangan guys talagang mag-aral ka ng 4 years bago ka makapagkatay ng ganitong isda. Pero dahil nga guys, dito na rin kami lumaki ni Dugong at lagi talaga guys namin napapanood kung paano alisin yung mga lason at paano ito lutuin doon sa mga taga ron sa amin, lalo-lalo na guys yung mga matatanda na mahilig mag-inom. Lagi kasi guys nila tong pinupulutan, talagang sarap na sarap sila dito sa isdang to. Bata pa lang talaga guys kami ni Dugong ay lagi na kami nanonood kung paano magkatay, paano maglinis at paano alisin yung mga lason dito sa mga ganitong klaseng isda. Kaya ito, nung lumaki na guys kami ni Dugong ay natutunan na rin namin. May mga pangyayari na rin talaga guys na may mga nalalason dito sa mga ganitong klase ng isda. At oo nga pala guys, kahit nga pala marunong kong maglinis at mag-alis ng mga lason nito, dapat nga pala guys yung kakainin mong isda o yung ganitong lulutuin mo, yung mga isda guys na hindi nabugbog o hindi naiipit. Kasi guys, pag nabugbog yung isda at naipit, may tendency na kumalat guys yung apdo niya. Kasi guys, yung apdo talaga nakakalason dito. Yan guys, bilog na yan, oh. Yan yung nakakalason dito sa ganitong isda. At syempre guys, para secure na rin, hindi na rin natin isasama yung laman loob niyan tsaka yung mga atay niya. Talagang aalisin natin lahat ng laman loob niyan. At hindi nga lang pala guys yun ang inaalis, yung apdo na yun, may inaalis rin nga pala guys dito. Ang tinatawag dito sa lugar namin guys na dugtong na laman. Yan guys, yung sa may palikpik na yan, yung laman yan, kailangan alisin nyo siya. Dapat talaga guys, lahat ng mga palikpik ay maalis nyo, tapos sasamahan nyo ng konting laman kasi nandun din guys yung lason niyan. Tapos dapat nyo rin guys alisin yung mga lamad na yan. Ay, nakikita nyo ba guys yung parang laway na yan? Yan, kailangan nyo guys kadkarin yan at alisin kasi guys, isa rin yan sa nakakalason. Naaalala ko lang guys tuloy nung mga bata pa kami ni Dugong na talagang panagkakatay ng mga ganitong isda dito sa lugar namin, eh sobrang dami talaga guys, para silang mga bola, lalo na guys pag Bumilog na sila ay talagang parang bola sila. Tapos ayun, hindi na nga pala guys natin isasama itong ulo na tong isdang to at gagayatin lang guys natin ang mga box na ganyan. Grabe guys, oh, may kahalintulad guys yung laman niya sa karning manok. Marami rin nga pala guys mga pwedeng iluto dito. Yung iba piniprito to guys, yung iba naman guys inaadobo sa toyo. Pero guys, ngayon ang gagawin natin ay gagataan natin yan tapos lalagyan guys natin yan ng luyang dilaw. Syempre ang unang first step natin gagawin ay ilalagay guys muna natin itong coconut milk natin, kung sa Tagalog ay gata ng niyog. Tapos ayun, isusunod na rin guys natin itong mga ginayat na mga laman ng mga isdang butete natin. Sa mga solid followers nga pala guys namin dyan, huwag kayong mag-alala guys, hindi kami malalason ni Dugong kasi may kasama kaming expert dito. Kaso nga lang guys, ayaw niya magpakita dito sa camera. Yung mga taga rito nga guys sa amin, simula nung bata pa lang kami ni Dugong, ay nakikita na namin nagkakatay at kumakain sila nito. Pero ngayon guys, wala pa rin nangyayari sa kanilang masama at buhay na buhay pa rin sila hanggang ngayon. Siguro guys, may mga ibang insidente lang talaga na hindi maayos talaga yung pagkakalinis nila. Kaya ayun, nalalason talaga sila dito sa mga ganitong klaseng isda. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, eto na guys, luto na itong ating mga isdang niluluto ngayon. At paalala ko nga pala guys ulit, wag nyo po itong gagayahin kung hindi talaga kayo marunong maglinis ng ganitong klaseng isda. At syempre guys, bago natin to tikman, kailangan muna nating magdasal palagi. Hey guys, what's up? The moment of truth. Eto na, titikman na natin ang niluto nating butete. Ayan guys, pero okay naman yung pagkakaluto natin dito. Unahin ko na guys to. Tignan nyo guys, oh, ayan. Unahin na natin to.
Ito.
Harap.
Tama ito. Ayan, buto, buto.
okay yung lasa. Okay. Siyempre magsasabaw tayo guys. So, laman oh. Yung kayo yung mga laman na ginayat natin oh. Ngayong araw guys, hindi ko kayo aalukin kumain at makifood trip sa amin kasi alam ko naman guys na hindi kayo sanay kumain ng mga ganitong klase ng isda. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Paano? Kita-kits na lang ulit bukas. Tapos kumain guys, si Dugong hindi magising. Dogs! Dogs! <laughs> Dogs yan! Nagkonvulsyon na guys! Ayan na! Uy! Tara! Sa hospital! <laughs> Joke lang! Ayan guys, huwag nyo ano yun. Sanay lang talaga kami maglinis nun. Siyempre, lagi, lumaki guys kami sa ano, laging nagpinupulutan yun ng mga matatanda dito sa lugar namin. Kaya natutunan na rin namin kung paano linisin yun. Pero guys, talaga nakakalason yan. Tamang paglilinis lang makakain nyo katulad sa Japan. So yun guys, paano? Kita-kits na ulit tayo bukas. Let's go!
Hey!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>